Sampung kasinungalingan na sinasabi tungkol sa Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus na siguro ang pinakakilalang figura sa buong mundo at sa antas ng kasikatan na iyon ay tiyak na mayroong ilang mga maling akala at ilang simpleng kasinungalingan na sinasabi tungkol sa Panginoong Hesus. Sa episode na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga pinakamalaking kasinungalingan tungkol sa Panginoong Hesus na kailangan mong malaman. Sa ikasampung pwesto, ang kasinungalingang ito ay sinasabi na ang Panginoong Hesus daw ang sumulat ng Bagong Tipan. Pagdating sa Bibliya, sa pangkalahatang arkeolohiya at sa pag-aaral ng mga nakasulat na mapagkukunan ay nagbibigay ng kaunting liwanag sa kasaysayan ang magkabilang bahagi ng Bibliya. Ito ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng isang kwento ng mga anak ng Israel bukod sa iba pang mga bagay bago ang kapanganakan ng Panginoong Hesus. Samantalang ang Bagong Tipan naman ay mula sa kapanganakan ng Panginoong Hesus hanggang sa paglago ng Kristyanismo. Gayunpaman, bagamat ang Bagong Tipan ay puno ng maraming mga turo ng Panginoong Hesus, sa ang Panginoong Hesus sa katunayan ay hindi sumulat ng anumang bahagi ng Bagong Tipan at hindi rin siya nagsulat ng alinman sa Lumang Tipan. Sa ikasyam naman, sinasabing ang Panginoong Hesus ay isang puti o mestizo. Ang pinakakaraniwang imahe ng Panginoong Hesus na nakikita sa buong mundo na nakikita din natin ay ang isang Panginoong Hesus na may matingkad na balat na may balbas, mahaba ang buhok, at madalas ay inilalarawan siya na may asul na mga mata. Ngunit sa katunayan, ang Panginoong Hesus ay isang Palestinian Jewish na naninirahan sa Galilea noong unang siglo. Ang mga sayantipiko ay gumawa ng facial reconstruction ng dalawang libong taong gulang na mga bungo mula sa Palestine upang maunawaan kung ano ang maaaring itsura ng Panginoong Hesus. Ayon sa pag-aaral na ito, maaaring ang Panginoong Hesus daw ay may kayumangging balat ng oliba at malaki na hindi masyadong matangos na ilong gaya ng karaniwang paglalarawan sa kanya.
Sa ikawalong pwesto naman na kasinungalingan, sinasabing ang mga Muslim ay hindi naniniwala sa Panginoong Hesus. Siyempre, ang Panginoong Hesus ang sentral na figura ng Kristyanismo kaya madalas lang siyang nauugnay sa pananampalatayang Kristyanismo. Gayunpaman, ang Quran, ito ay ang banal na aklat ng mga kapatid nating Muslim, ay binanggit ang Panginoong Hesus ng maraming beses bilang isang mahalagang banal na figura kahit siya ay hindi nila pinapaniwalaan na banal o tinutukoy bilang anak ng Diyos sa alinman. Siya ay karaniwang kinikilala at itinuturing na isang makapangyarihang mensahero ng Panginoong Diyos sa Islamikong pananampalataya. Gayun din, ang Quran ay naglalaman ng isang sura dito na pinamagatang Sura Miriam at naglalaman ito ng maraming pagkakataon sa buong buhay ng Panginoong Hesus. Sa ikapitong pwesto naman, ang susunod na kasinungalingan ay sinasabing ang Panginoong Hesus daw ay isang Kristiyano. Ang Panginoong Hesus ay isang Hudyo na ipinanganak sa Galilea sa isang Hudyong parte ng mundo. Lahat ng mga kaibigan niya, mga malalapit na kasama at mga disipulo niya, lahat sila mga Hudyo. Para sa kaalaman natin, ang isang Kristiyano ay tagasunod ni Kristo at si Jesus mismo ay ang Kristo na pinahiran bilang Mesyas. Kaya't walang saysay na sundin niya ang kanyang sarili. Bukod doon, ang salita o termino na Kristiyano ay lumitaw lamang sa Aklat ng Mga Gawa ng Bagong Testamento. Ito'y mababasa sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata labing isa. Ito'y noong sila ay binigyan ng pangalan na ibang tao. Ngunit bago yon, kahit na ang mga tagasunod ng Panginoong Hesus ay tinawag lamang na parang mga tagasunod ng daan o pinaniniwalaan lamang na sila ay isang sekta ng mga Hudyo na sumusunod sa Panginoong Hesus. Ang ika-anim na kasinungalingan, sinasabing ang pangalan niya ay Jesus. Iyon ay isang kasinungalingan din gaya ng nabanggit. Ang Panginoong Hesus ay Hudyo nang siya ay ipinanganak at maging sa kanyang relihiyon. Kaya tama lamang na magkaroon siya ng pangalang Hebreo ang wika. Ito ay mula sa mga salitang Hudyo. Pero ang pangalang Jesus o Jesus ay hindi pangalang Hebreo.
Ito ay may kinalaman sa ginamit na wika. Ang pangalang Hesus ay hinango sa salitang Grego na salin ng kanyang tunay na pangalan. Ang kanyang mga apostol na nagsasalita ng Grego ay malamang na hindi mabigkas ang kanyang Hebreyong pangalan. Kawili-wili ding malaman na ang Quran ay tumutukoy sa Panginoong Hesus sa ibang pangalan at ang pangalang ito ay ay Isa. Sa ikalimang pwesto naman ng kasinungalingang alam natin, sinasabing ang Panginoong Hesus ay may labing dalawang disipulo. Ang paniniwala na ang Panginoong Hesus ay mayroon lamang labing dalawang disipulo ay batay sa hindi pagkakaunawa sa tatlong kategorya ng mga tagasunod ng Panginoong Hesus. Ang unang kategorya ay binubuo ng mga dumarating upang makinig sa kanyang mga salita o upang pagalingin niya sa tuwing siya ay papasok sa isang bayan o isang nayon. Ang ikalawang kategorya naman, maaari mong sabihin sila ang mga disipulo. Ito ay ang mga taong mga sumusunod sa Panginoong Hesus sa bawat bayan at ang mga ito ay tinawag na mga alagad ayon sa Ebanghelyo ni Lucas. Ang mga ito ay may bilang na pitumpu o pitumput dalawa sa kabuuan. At mayroon ding ikatlong kategorya ng mga tagasunod ang Panginoong Hesus. Ang mga ito ay kilala rin bilang ang mga apostol. Ito ang labing dalawang lalaki na hinirang ng Panginoong Hesus na ikalat at mangaral ng kanyang mensahe ng nakapag-iisa at hindi niya kailangang samahan. Sa ikaapat na pwesto, sinasabi namang nagturo lamang ang Panginoong Hesus noong siya ay nagkaedad na. Ang Panginoong Hesus ay mangangaral na kahit noong bata pa lamang siya at inilalarawan ito ng Bibliya isang panahon noong ang Panginoong Hesus ay labindalawang taong gulang pa lamang. Noong siya ay natagpuan ng kanyang mga magulang na nangangaral sa templo kasama ng mga matatanda. Ayon pa sa Bibliya, sinasabing pagkatapos ng tatlong araw ay natagpuan nila siya sa looban ng templo na nakaupo sa gitna ng mga guro na nakikinig at nagtatanong sa kanila. Lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang pangunawa at sa kanyang mga sagot. Kaya't nang makita siya ng kanyang mga magulang ay namangha din sila. Sa ikatlong pwesto ng mga kasinungalingang alam natin tungkol sa Panginoong Hesus, alam mo bang walang tatlong hari?
Ito ay isang pangkaraniwang eksena na inilalarawan sa tagpo ng kapanganakan lalo na sa oras ng Pasko. Iniulat na may ilang mga pantas na lalaki ang dumating kay Panginoong Hesus noong siya ay ipinanganak. Ngunit hindi nito sinasabi kung gaano karami. Ito ay salungat sa karaniwang paniniwala na mayroong tatlong hari, sapagkat wala sa mga naunang iminungkahi ng mga ama ng simbahan na ang mga pantas o mga magi na ito ay mga hari. Ang salitang ginamit sa Bibliya ay pangmaramihan at maaaring higit sa dalawa. Ang binanggit ng Bibliya ay ang tatlong regalo na inihandog noong bata pa ang Panginoong Hesus. Ito ay ang ginto, kamangyan at ang myrrh. Maaaring dito nakuha ang kaisipang may tatlong haring dumalaw. Sa ikalawang pwesto naman ng kasinungalingan, sinasabing ang Panginoong Hesus ay nag-iisang anak. Ang Panginoong Hesus ang panganay at hindi nag-iisang anak ni Maria. Ito ay ayon sa Bibliya sa Aklat ni Mateo chapter thirteen verses fifty-five to fifty-six. Hindi baga ito ang anak ng anluwagi? Hindi baga tinatawag na Maria ang kanyang ina, at Santiago at Jose at Simon at Judas ang kanyang mga kapatid, at ang kanyang mga kapatid na babae? Hindi baga silang lahat ay nangasa atin? Saan nga kumuha ang taong ito ng lahat ng ganitong mga bagay? At ang panghuling kasinungalingan o ang number one sa ating listahan, hindi December twenty-five ang kapanganakan ng Panginoong Hesus. Ang Bibliya ay walang tinukoy na araw o buwan na ipinanganak ang Panginoong Hesus. Ang problema, maraming tao ang naniniwala na ang kaarawan niya ay ang ikadalawamput lima ng Disyembre. Ang Bibliya ay hindi nagsasaad kung anong araw o buwan ipinanganak ang Panginoong Hesus. Unang-una, ang buwan ng Disyembre ay kakaibang panahon para sa mga pastol na magpasto sa bukid, sapagkat malamig na panahon ang buwan na ito. Bukod pa sa ang mga bukid sa buwan na ito ay hindi mabunga. Karaniwan na pag-aalaga ng mga kawan sa mga bukid ay mula sa tagsibol hanggang sa panahon ng taglagas. Ang taglamig din ay malamang na isang mahirap na panahon para sa buntis na si Maria na maglakbay ng malalayong distansya, sapagkat kung tutuusin mula sa Nazaret hanggang sa bayan ng Bethlehem ay may tinatayang distansyang pitumpung milya.
At sa huli, sa katunayan, opisyal na iniugnay lamang ng simbahan ang ikadalawamput lima ng Disyembre sa kapanganakan ng Panginoong Hesus noong taong four hundred forty A D. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.